Ano po masasabi ninyo?
Uh, ako po si Alfonso Alvarez, pinakapanganay na anak na lalaki ni Congressman Bebot Alvarez at ang naging District Chief of Staff niya mula twenty nineteen hanggang early twenty twenty-four. Actually, uh, <laughs> yung Road to My Mansion, medyo isang bagay na nakakahiyang aminin, di ba, na totoo, pero andyan na nga, no? Uh, pinagawa niya ng mansion si Jen Maliwanag, yung girlfriend niya, dito sa Botanical, no? Uh, ang nagpagawa nun, si, si Kong. Oh, uh, naka-acquire siya ng parang twenty hectares na property dito. Uh, tapos doon niya pinatayo yung mansion ni, ni Jen. Oh. Malaki yan eh. It's a twenty hectare property and yung mansion is sitting on top of a hill. No? Na before ka umabot doon sa mansion, di ba, gikan sa gate, no? Oh, murag na pa'y zigzag road, murag kang moadtog Baguio City ba? Oh, hindi kaya ng ordinaryong <laughs> tao siguro kasi uh, materialis fuertes yung, yung, yung mansion eh. Lahat ng mga class A na magandang kahoy, mga materyales, uh, ana daw, parang in- imported pa eh, galing sa sa somewhere sa Thailand. Alam ko, no, uh, wala naman siyang malaking negosyo na kaya siguro magpatayo ng ganyang kalaking uh, propiedad or mansion. Ang uh, napundar sa Siargao, mga beaches, ganyan. Eh, iba pa nga siguro, may isla pa nga siguro <laughs> siyang nabili doon. No? Basta, I mean, kahit sa Siargao naman, alam ng mga tao na uh, madami siyang na-acquire na property doon. Alam ko, sa Samal meron din eh, pati sa Davao City, yung sa may parang bundok, yung parang, oh, sa Shrine, oh, sa Shrine Hills. I mean, na-acquire, lalo ng mga na-acquire niya during uh, speaker. Abot ang bilyon, no? Most likely. Pero, yun lang, di ba, uh, nakapangalan sa mga dummy, dummy, mga corporation, ganyan, dummy corporation. Pagkakaalam ko. Pero ang, ang, ang alam ko, yung ibang property niya, parang pinapapangalan na ata niya kay Jen.
Chasing all these fantasies, blind to the future and the world around them. Voices of the people echo in vain. Why don't politicians listen? Driving me insane.
Ano po masasabi ninyo?